Magandang magandang araw nga po sa inyo lahat. At ayan, tanghali na. So kanina nga po nag-spray ako ng 3GS foliar. 3GS foliar pala yun mga katongs. So ito kasi na-spray ni ba ito kahapon. Tapos ito eh medyo tinanghali kaya hanggang dito muna siya sa kabiyak. So tinapos ko kanina to tanghali. Kaya lang kinulang yung gamot natin, nagpabili pa ako. So hindi rin pala natapos. Pero naibomba ko na yung mahigit kalahati. So konti na lang to. Yun nga po pala mga katongs. May nagdadamo rito kinuha sila si Tita Conching na dalawa. Ang ganun, dinadamuhan na lang po nila yung sa may puno kasi nagagrass cutter na namin to eh. So tapos napapatubigan na rin ni Wally. So nasa ka na? Matatapos na yan? Ha?
Oo,
Dalawa? Pagka namatay pa ito, iikwan natin. Ganito, ting ano. Padaanin mo rito, ano. Oo. Yung nanggagaling doon sa kabila, ano. Patawirin mo dito. Para salubong sila diyan. Ne. Dito mo na lang sa loob. Kasi hindi na sasampay yan. Ano. Susubukan kong paandarin ito ng walang hose. Tara. Kasi ito mga katongs, nagluluko yung dito, electric motor. Pinapatubigan nga po ito, yung kabiyak dito sa electric motor. Yung isa, Robin, dito naman sa kabiyak. Pero matatapos na. Ang problema ito, nagluluko. Kahapon pa ito eh. Namamatay lagi. Tapos pag namatay, naiipitan ng bato. So yung kasi may mabuhangin pa nilalabas na ito. Tingnan nyo mga katongs. Maraming buhangin na nilalabas, kaya siguro naiipitan. Wala na. Ipit na naman. Nakakailang baklas na tayo. Sakto mo lang. Kaya namamatay. Subukan natin paandarin ng walang hose. Ano? Pagka namatay, edi palit na natin yung Robin dito. Wala naman singaw kasi mga katongs na yun. Binalutan na namin maigi. Ang kuan yung poso. Poso siguro, ano? Ha?
Bato.
Ha?
Mga bato.
Baka naipitan ng bato yung check valve. Ay, yung kwan, yung ang tawag doon? Sa patsilya. Pero pagka namamatay ito mga to, umuurong lang yung tubig. Kaya lang, yun nga, pagka umurong yung tubig, naipitan ng bato yung loob. Naka ilang bukas na kami rito. Pang ilan na to?
Apat.
<laughs> Pang-apat ngayon. Hapon, 10. Dapat sana mayayari na yon. So, subukan natin uli. Yung hindi under, yung hindi natin lalagay yung hose. Sa sangkan na lang natin paraanin. Ano? Pudpud na. Ha? Pudpud na ito. Kung ganito ah. Bato kasi. Huh?
Ah, angat mo yan. Kunin mo yung yun. Yun, sa ilalim. Yun. Nope. Okay na, balik natin. Nakabukas na ba lahat yan? Nice.
Sino?
So yun mga katongs, nilagyan natin ng hose papunta dito sa poso kasi natutuyo ito eh. Palagay ko naiipitan kasi ng buhangin yung sapatilya niya, kaya nagkakaroon ng singaw. So ngayon, ayan, ilagyan natin ng hose papunta dito sa poso. So ito, pag namatay ito, eh babalik ko na yung Robin dito. Okay mga katongs, ayan ang sinasabi ko, namatay na naman. So katatapos lang namin mananghalian. Nakayari na rin si Wally doon sa kabilang side ng siling Taiwan. Kaya yung kabilang side naman. Kaya so, yun nga ang gagawin natin, babalik natin dito yung Robin. Hindi ko alam kung ano problema nito. At namamatay yung electric motor natin dito. Baka kasi sa kuwan yun. Tingnan nyo. Malalaki kasi yung naahon na bato. So kailangan kuwan muna maikabit. Kuwan muna ikakabit natin. <laughs> Bato. Lalaki.
Okay. Yeah. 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 Okay na. Ito pala. Yeah. Okay mga katongs, at ayan, nakapalitan na nga natin yung makina. <laughs> Napalit na po natin yung Robin. At hindi na bumalik yung mga nagdadamo. So ayan, yayari na lang namin yung grass cutterin. Ayun, makita nyo malalaki damo doon sa dulo. Kaya nagpalit po ako ng talim. Ang binala ko eh yung bakal talim. Hindi gaya kasi ng tansi yung mga damong malalaki na yun. Oh.
Yo mga katongs, tapos na rin. Natapos na namin resketerin ni Bato itong sa siling Taiwan natin. Ayan. So malinis na. So, yung puno na lang, yung sa may puno mismo na sili ang may damo dyan. So, yun nga, may nagdadamo kanina ang dalawa, si Ate Tess at saka yung isang kasama. So nung umaga, nandito at hindi na bumalik ng tanghali. So baka bukas siguro babalikan. At ayan, si Wally kasalukuyan nagpapatubig pa rito. Ilang tudling na lang daw. Baka yayariin na rin din ngayon yan. So andun na siya sa dulo, ayun o. Yo mga katongs, at ayan na nga po, gabi na. At dito, sinaksak namin dito yung electric motor. So gumana, ayos. Kasi doon naipitan nga lang ng bato kaya namamatay. So yan, sinaksak namin, kinabit namin dito. Diyan nagpapatubig sa may sili dito sa tabing kubo. Ayan o. Doon bumabaksak yung tubig. Natutubigan tong sili dito sa tabing kubo. Kasi yung gawiro natubigan na ni Wally. So dito, yan, hanggang dito natubigan ni Wally tapat ng CR na yan. Gawi dito hindi pa. Ayan, ayun si Bato, yung may ilaw na yon. Sabi ko tapusin nila to. Tsaka nila patay na. Si Wally andun. Ayun, kung naririnig niyo po yung Robin umaandar pa. Eh, ibig sabihin hindi pa tapos si Wally doon sa siling Taiwan. So ako ay uwi muna. Uwi tayo sa bahay sa Gapan. So dito, mula dito mga katongs hanggang doon sa bahay, tinatakbo namin ng kalahating oras. Pinakamatagal na yon. Pagka single is nasa 20 minutes.
So tulad niyan, uwi ako bukas. Balik ako ng maga. Then sa hapon, sila Bato naman ang uwi. At yun, naghahalinhinan lang po kami. So tara na. <laughs> Uwi na.
Welcome sa TONGS TV. Mag-subscribe na kayo at manood palagi.